Ay nako, nakakapagod ang humilata. Gugutom ako tama-tama. Ay nako. Julie! Asan ba yung asawa ko, Julie? Iba naman yan. Kanina pa nagluto, ganito lang ang ulam.
Ah, Han, eh, yun yung tira natin kagabi ng ulam.
Ibig sabihin, kagabi pa to?
Hindi kasi ako nakapagluto kasi madaling araw na ako nakauwi ulit.
Kaya naman. Alam mo naman pagbaba ko, gutom ako, kakain ako. Dapat man lang nagkain ka na ng pagkain dito sa may baba. Ano bang pinagagagawa mo?
Eh, nag-O T kasi ako eh. Tapos, ngayon maagang pasok ko, liligo na nga ako eh. Kaya dala ko na itong tuwalya. Pwede bang ikaw muna mag-intindi ng pagkain mo?
Ito naman, eh, di ba ikaw ang asawa ko, ikaw ang babae, ikaw dapat na nagluluto. Ito naman, simpleng-simpleng bagay eh.
Mm. Oh, sige, sige. Magluluto muna ako bago ako pumasok sa trabaho. Eh, eh, alam mo naman kasi na hindi ako pwedeng hindi mag-O T, hindi maagang pumasok kasi magbabayaran na ulit yung bahay.
Wala akong pakialam dyan, basta kung anong gusto kong kainin-kainin ko. Hindi ko kakainin to. Pag ito nakita ko pa mamaya dito, itatapon ko sa mukha mo to, ha? Oti, oti.
Kuya Enzo. Kuya Enzo!
Oh!
Bigay mo naman eh. May kailangan ako sa'yo.
Ano nung kailangan mo naman sa akin, ha?
Eh, kailangan ko ng pera eh.
Nahihibang ka na ba? Saan ka pa talaga nagtanong? Pera? Ito, sa sugal na ito eh. Hindi ako manalo-nalo. Yung ate mo, two hundred pesos lang ang niload sa akin.
Eh, kailangan ko nga bukas. May gala kami ng mga tropa ko. Baka naman meron ka dyang extra pera.
Jaymar, kung ang tatanungin mo, wala akong pera. Pero kung pera lang ang pag-uusapan, tama-tama. Yung ate mo, isang buwan na nag-o-O T yun. Siguro naman may pera yun doon, mangi.
Ihingi mo na lang ako kay Ate Julie. Eh, kakahingi ko lang doon ng isang araw, pang bayad ng field trip namin sa school. Baka naman may lalambing mo ko doon sa asawa mo.
Ikaw na! Kita mo may ginagawa ko dito eh. Hindi na nga manalo-nalo ito, mga abala ka pa. Sige na!
Kailangan ko lang ng one trip pang outing namin bukas. Kailangan, kailangan na namin yun. Hindi pwedeng, hindi ako sasama sa mga tropa ko. Mapag-iwanan ako doon. Baka mamaya pag-usapan pa ako doon.
Doon doon nga sa atin humingi. Huwag ka sa akin manghingit, huwag kang manggugulo sa akin. Ito naman, pag isang sabi mo na, bibigay yun.
Eh, nasan ba si ate?
Ano sa taas? Puntan mo.
Sigurado ka ha? Pag yun, walang binigay sa akin.
Oo, bibigay yun. Ito parang sira, parang hindi ko kilala, manghingi sa akin. Alam mo naman tambay ako. Ano naman ito, hindi manalo-nalo dito. Oh.
Ate Julie? Ate? Ate Julie?
Ah, Jaymar, pasok na ako sa trabaho.
Ah, Ate Julie. Baka ba yung may pera ka dyan? Manghiram sana ulit ako eh.
Pera? Kasi yung sasahurin ko nakalaan para sa bahay. Di ba, tapos na ulit ng buwan.
Ate Julie, one three lang kasi may outing kami mga magkaklase eh.
Outing? Uunahin mo pa ba yan sa dami nating bayarin? Tsaka kabibigay ko lang ng pan-tuition mo, di ba?
Ate, nung nakaraan pa yun. Iba naman yun ngayon eh. Saka, kailangan ko din naman maggala-gala. Alam naman na dito lang ako lag- palagi sa bahay. Magmumukmuk lang ako palagi dito. Ano ba pala ako?
Ako nga laging nasa trabaho, hindi naman ako nagrereklamo sa inyo ah. Eh, baka naman pwedeng wag ka na munang sumama sa outing niyo. Sa susunod na lang pag malaki yung sinahod ko.
Ate, wala nang reschedule yun. Bukas na namin kailangan yun. Ano, sasabihin ko sa mga klase ko, sa isang araw na lang? Hindi ako napaya sa mga yun.
Eh, wala talaga akong magagawa eh. Kasi pag hindi tayo nakahulog dito sa bahay, baka mapaalis tayo. Saan tayo titira?
Alam mo, kaya hindi ako magtataka kung bakit nanglalamig sa'yo ang Kuya Enzo. Damot mo kasi. Konting bagay lang, hindi mo maibigay sa amin. Ha? Ganun ka na ba, ate? Ganun ka na kadamot sa aming pamilya mo? Pamilya mo kami, hindi kami ibang tao.
Yun na nga eh.
Saka, tingnan mo nga yung itsura mo. Ate, losyang ka na. Hindi ka na maganda. Kung dati, oh, maganda ka, maayos ka. Pero ngayon, mukha ka ng basahan. Tingnan mo yung suot mo. Ganun ba kang papasok? Magtatrabaho ka, tapos pag-uwi mo dito, nang wala kang pera? Hindi mo kami pinapakain ng masarap? Ganun ba nagtatrabaho? Ate Julie?
Sige, sige. Gagawa ko na lang ng paraan. Manghihiram na lang ako sa katrabaho ko. Para lang makasama ka sa outing niyo.
Sige ate, ihintayin ko mamaya hanggang alas otso. I-Gcash mo na lang ha.
Sige na. Pakita mo na. Ano mo? Tama-tama wala yung asawa ko. Oo, nandun sa kwarto. Oo, dali na. O, di ba? Sexy mo? Hmm? Di ba? Sexy mo? Daig mo pa yung asawa ko. Mamaya na yung pera. Papadala ko, manghingi pa ako dun. Hmm? Tanong mo.
Sino yung kausap mo?
Tanong mo.
Ha? Paulit, hindi ko narinig?
Sino yung kausap mo?
Sino kausap ko? Julie, wala ka nang pakialam doon.
Ano lang pakialam, Enzo? Sino ba ako sa bahay na to?
Sino ka? Utusan lang kita dito. Magmasa mo itsura mo. Parang hindi ako mababae. Losyang ka na, Julie. Papabayaan mo na nga ako eh.
Bakit? Tinanong mo ba yung sarili mo kung bakit? Bakit napapabayaan kita? Bakit laging ako wala dito sa bahay? Halos twenty-four oras ako magtrabaho para lang ibigay yung mga pangangailangan nyo. Tapos yan ang susukli mo sa akin?
So, ibig sabihin, nanunumbat ka. Ha? Sinusumbatan mo ako? Ha?
Hindi ako nanunumbat. Nagtatanong lang ako na bakit sa bahay na to? Wala akong karapatang magalit! Bakit wala akong karapatang magtanong? Na halos iniasa niyo na nga sa akin lahat eh! Yung kapatid mo maluho! Pag-aaral niya, paggala niya, ako pa rin! Enzo, hindi yun ang isukli na hinihingi ko sa'yo. Ang inaantay ko yung intindihin mo naman ako. Ni hindi mo naman ako kinakamusta kung okay pa ako eh. Oo nga, napabayaan ko yun.
Kuya, bakit di ako makakonect sa wifi? Pinatay mo ba o naputulan tayo ng wifi?
Jaymar, kasi mo naman nagkagaganito ko, di ba? Ibig sabihin, wala na tayong wifi. Putulan na tayo.
Saka, ba't ganun ang init pa tayong electric fan? Wala tayong kuryente?
Wala, Jaymar. Lahat tayo, naputulan na tayo. Ilaw, tubig, internet, wala na, Jaymar. Nainip na ako dito sa bahay.
Ano ba naman yan, kuya? Baka naman kailangan mo na magtrabaho. Tingnan mo, hanggang ngayon wala pa rin tayong ulam. Ano kakainin natin dito? Mamamatay tayo sa gutom?
Ako?
Eh, sino pa dapat? Alangang ako, nag-aaral ako.
Jaymar, parang hindi mo ako kilala. Hindi nga ako nagtatagal sa isang trabaho, tapos ako maghahanap ng trabaho. Baka ikaw, sige na, ikaw na.
Ano ba naman yun? Dapat talaga, hindi umalis dito si ate eh. Kung andito pang Ate Julie, hindi sana tayo nagugutom. <laughs> Hindi katulad ngayon.
So, ibig sabihin, sinasabihan mo ako na mali yung desisyon ko na palayasin ko yung babaeng yan.
Mali talaga.
Ha?
Kahit ako nagkamali din ako ng sinabi kay Ate Julie.
Alam mo, Jaymar, huwag ka na magmalinis. Para lang naman natin ginagamit yung babaeng yan, di ba? Kaya, huwag kang magrereklamo kung bakit ganito nangyari sa atin. Pero dahil kayo nag-aaral, siguro kailangan ko na talaga magtrabaho.
Sadya, kailangan mo talaga magtrabaho. Dahil ngayon, wala kang kwenta. Ewan ko baga, deserve mo talagang maiwan ni Ate Julie eh.
Umayos ka. Hampasin kita nito ng tsinelas, ha? Kuya mo pa rin ako, ha?
Magtatrabaho ako. Wala kang kwenta.